Hirap ng buhay natin, kapatid, ano?
Oo, kuya.
Ilang taon na, di pa rin tayo umaasinso. Balang araw, balang araw, makakaraos din tayo, makakatungtong din tayo ng Manila.
Hirap ng buhay.
Kilala mo pa ba yung tropa natin dati na si Carlo?
Sana nga, kuya.
Naalala mo yon?
Ay, oo, kuya. Lagi mo akong sinasama nun eh pag gumagala kayong dalawa.
Ngayon nga, hindi ko na alam kung asa siya, wala na akong balita sa kanya eh. Sana, balang araw umuwi siya dito. Basta makapagpahinga muna kaya? Kanina pa ako napapagod eh.
Oo nga, kuya. Ako rin eh.
Parang wala naman tayong nalilinisan, no?
Oo nga, sobrang dami pa nga, kuya eh.
Isang buwan na tayo naglilinis dito, ito pa lang nalilinisan ko. Tara, pahinga muna tayo.
Tara.
Ah, nakakapagod ano?
Oo, kuya.
Grabe kasi yung init dito sa probinsya.
Grabe nga, kuya.
Makakain muna kaya?
Oo, gutom na rin ako, kuya eh.
Kanina pa din ako nagugutom eh. Tara!
Tara.
Kanina pa ako nagugutom eh. Sana may pagkain sa bahay.
Oo nga, kuya.
Pagod ako dun ah. Teka, parang kilala ko to ah.
Oo nga, kuya.
Carlo?
Jeron na mahaba-baba. Oh, dahil ako.
Tangina si Carlo nga!
Oo nga, kuya.
Pre, kupal ako hanggang ngayon.
Kupal ka. <laughs> Ang lupit mo ah.
Parang ang laki ng pinagbago mo ah.
Ikaw nga mas malaki kasi dati ganun ka lang, ngayon ganyan ka na.
Tangina dati, ang payat-payat mo ngayon, ang taba mo na.
Napakasarap kasi kumain, pre.
Sa'yo ba to?
Oo, pre.
Tangina pre, ang ganda na ng buhay mo ngayon ah.
Ang ganda.
Siguro, ang yaman mo na.
Hindi.
Kami,
<laughs>
pare, hirap na hirap na kami sa bukid eh. Baka may alam kang trabaho na pwede namin pasukan.
Sakto, meron akong pinapagawang bahay dun.
Talaga ba?
Oo, ipapasok ko.
Maipapasok mo kami?
Oo, papasok ko kayo.
Ayos! Meron na tayong trabaho ngayon.
Ayun. Kuya. Mm.
Magkano ba isang araw sa'yo?
one fifty, kaso walang libre.
Parang ang laki nun ah.
Okay. Okay na yung kuya.
one fifty sa sampung araw.
Para may pangkain.
Meron na tayong magkano?
three hundred.
Game. Oo nga no, three hundred. Ang laki na nun ano. Sa bukid wala tayong nagiging pera kundi puro gulay na lang kinakain natin.
Oo, kuya. Okay na yun, para may pangkain tayo, kuya.
Kaya nga.
Ano, G na kayo?
Oo, G kami. Tara.
Sige, tara. Hanggat maaga. Tara, bigyan kayo ng trabaho para hindi kayo magmukhang batugan.
Ayos yan. Makakabili na kami ng tsinelas sa kabit. Pare, ito ba yung pinapagawa ng bahay?
Ganda ya.
Oh, pre, ito na yon.
Ganda ya.
Por, meron nga pala ipapasok.
Laki.
Ito nga pala yung dalawang tropa.
Magandang hapon po, Foreman.
Eh, sakto-sakto, nakakilala kong dalawang tao pala.
Ayun pala, ayos kapatid.
Oo, kuya.
Makakapagtrabaho na rin tayo.
Bukas na bukas, simulan nyo na.
Sige po, saan po ba kami pwede matulog?
Eh, sa kabilang bahay, pwede naman doon.
Pwede itong pare matulog?
Oh, pre, kahit saan dyan, pre.
Ayos pare, salamat po, Foreman. Maraming salamat po.
Sige, bukas, bukas umaga.
Magpasalamat ka kapatid kay Foreman.
Alis yan.
Salamat pre. Matutulog na kami. Bukas na lang. Bukas.
Thank you, thank you. Bukas na lang.
Thank you.